Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Sa kamakailan ano, nag-viral yung pagpaslang sa doon sa isang kapitan. Hindi ko siya kilala, pero nung nung pinost ko yung pangyayari na yan, ang dami pala nagmamahal dito sa kapitan na to. Kasi parang ano daw ito eh, parang meron siyang uh, in-expose, something like that, no? So ito yung ano, ito yung video sa twenty-four oras.
Update po sa iniulat naming pagpatay sa isang barangay captain habang naka-livestream. Person of interest na ngayon ang station chief ng Digos City Police sa Davao del Sur. Sini
Grabe yun ano, yung nagla-live siya then uh, hindi naman nakita na ano eh, hindi naman nakita na binaril siya ng ano eh, yung sa video. Parang behind the camera yata nangyari. Tapos sa may garahe, kasi nagla-live siya sa may ano eh, sa may garahe, kitang-kita galing labas, 'di ba?
Update po sa iniulat naming pagpatay sa isang barangay captain habang naka-livestream. Person of interest na ngayon ang station chief ng Digos City Police sa Davao del Sur. Sinisikap nating makuha ang kanyang panig. Dalawampu pang pulis ang isinailalim naman sa paraffin test. Nakatutok si Argil Relator ng G M A Regional T V.
Yan ano. Ano ba yung mga tumatakbo na yun? Mga bodyguard niya ba yun?
Bukod sa mismong live streaming video niya kung saan nakuhanan ang pagpatay sa kapitan ng Barangay Tres de Mayo ng Digos City na si
Nakatakbo pa siya, no? Saan siya tinamaan sa ano?
Oscar Dudong Bukol Junior nitong Martes sa kanyang bahay.
Sa likod?
Bahagi na rin ng investigasyon, kita rito ang pagpasok sa subdivision ng isang pulang sasakyan alas nuwebe disisais ng gabi. Pati ang pagliko sa ikalawang kanto papunta sa bahay ng kapitan. Matapos ang dalawang minuto sa parehong oras ng pagpatay kay Kap, lumabas na ang sasakyan at dumaan sa unang kanto.
Ah, sa likod siya tinamaan.
Ayon sa Police Regional Office eleven, ito ang sinakyan ng tatlong suspect. Sabi naman ng Davao del Sur Provincial Police, posibleng persons of interest na ang mga individual na dati nang nabanggit ni Kap sa kanyang social media post. Kabilang sa kanila ang nakaalitan sa live stream
Ah. Yan kasi hirap eh, no? Hindi, hindi naman sa sinisisi ko. Ah, kasi maraming nagalit sa akin yan, yung medyo napuna ko eh, di ba? Pero sometimes, no, pag nag-e-expose ka, ingatan mo din ang sarili mo. 'Di ba? Hindi naman sign ng pagiging duwag yung magtitira ka para sa sarili mo.
For example, no, pag magla-live ka, sa loob ka ng bahay. Yung secured, at least kahit papaano, pasukin ka man or ano, may laban ka eh. Halimbawa, kung ikaw man ay nasa loob ng kwarto, papasukin ka man, may time pa dahil naririnig mong pinupuwersang buksan ng pinto at narinig mong ano, pero yung nasa labas ka kasi, kayang-kaya ka sipatin nasa, kahit hindi pumasok yung ano, ito may nangyari. 'Di ba? I mean, oo, matapang kung matapang, pero iba pa rin yung nag-aano ka, yung cautious ka. 'Di ba? Parang iniisip mo din yung ano, yung sitwasyon kung, kung nasaang lugar ka. Kasi sa totoo lang, nung napanood ko yan, unwise kasi yung ginawa niya eh. Yung marami siyang kaaway tapos biglang magla-live siya dun sa spot na accessible sa lahat. 'Di ba? Eh, yun. Condolence na lang sa pamilya.
Na si Police Lieutenant Colonel Peter Glenn Ipong, ang hepe ng Digos City Police Station. Isinailalim na siya at dalawampung iba pang pulis sa paraffin test.
Pati yung lahat ng intel operatives at saka yung security escort niya, pati yung driver niya. So all in all, uh, twenty-one sila lahat na nag-undergo ng paraffin test.
Sinibak din sa pwesto si Ipong upang masigurong hindi makaimpluwensya sa investigasyon.
Upon uh, hearing uh, that uh, report, immediately I uh, ordered the uh, relief for the admis- administrative relief of the uh, Chief of Police.
Grabe na, chief of police yung ano.
This is uh, to give way to uh, the uh, fair, just, and an, an impartial investigation sa insidente. So, eh, I have already reassigned him to the uh, regional uh, P H A O.
Bahagi na rin ng ebidensya ang mga video at post at bumuo na ng Special Investigation Task Group na
Buti hindi tinamaan yung si Manong, no?
mag-iimbestiga. <coughs> Pero hiniling pa rin ng pamilya ng kapitan sa N B I na magkasa ng parallel investigation.
Ito na mo, open na open kasi yung lugar, men, no? From outside, ito yung gate, di ba? Tapos dun, dun lang siya nagla-live sa ano. Siyempre, habang chinempohan na busy siya na may pinapakita siyang I D eh. Di ba? Nung gumana, nakalingat siya siguro, chinambahan siya. Kaya hindi rin maganda yung ganitong gate eh, yung masyadong accessible eh. Kailangan talaga may harang pa rin. Kumbaga, may privacy ka rin kahit papaano dapat.
Investigation.
This is based on the request of the wife, no? And the um, yung mga kapatid po, no? Um, pwede rin siguro na interagency yung investigation, but we would like the N B I to take the lead in the investigation of the crime.
Mula sa G M A Regional T V at G M A Integrated News, R G Relator, nakatutok twenty-four oras.
Next, next balita. Ay, condolence sa family ha. Next. Ito naman kay kay Zaldy Co. <laughs> Hindi na matapos-tapos to issue na to. Pero napansin nyo, yung mga hinuli, di ba may mga nahuli, tapos parang ano lang, yung, ano ba yung mga hinuli na yun na hindi naman kilala? Yung mga ine-expect natin na, ano, na dapat ikulong ay hindi pa nakukulong hanggang ngayon. Di ba? May mga tinurong mga senador, may mga congressman. Pero ang, ano, ang mga nahuli, yung mga ano eh, hindi masyadong mahahalagang karakter eh.
Lumobo sa bilyon-bilyon ang halaga ng frozen assets ni Zaldy Co. At taliwas sa mga pahayag ng dating kongresista, posibleng nabili raw ang mga ito dahil sa korupsyon. Ayon yan mismo sa investigasyon ng Anti-Money
Sabi wala daw siyang nakuha. <laughs> Hindi ko iisipin mo na common sense na lang.
Laundering Council
Ang dami-daming aminado ka eh, na ikaw yung trumabaho, di ba? Tapos wala ka nakuha kahit isa? Kahit man lang tipan ka ng one million pesos, wala ka man lang nahita dun sa trinabaho mo. Kalokohan kasi yun eh. 'Di ba? Ilang billion, hundreds of billions yung yung tinrabaho mo para mapunta lang kay kay Romualdez at kay ano, kay Bongbong Marcos. Tapos sa'yo kahit ano, konti. Ano ba? Kaya nga ang analogy ko diyan eh, yung pagka halimbawa ano, ah, may ginawa sa'yo isang tao, titipan mo eh, kahit papaano eh. For example, sa parking boy na nga lang, di ba? Uh, tinulungan ka mag-park ng sasakyan dahil may ginawa sa'yo yung tao, aabutan mo kahit limang piso man lang eh. Or twenty, di ba? Pero yung yan, bilyones. Ano, kahit pang yosi, walang binigay sa'yo, men. <laughs>
o A M L A C. Yan ang exclusive agenda report ni George <coughs> Malimban.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nag-anunsyo kahapon na nakasecure muli ng freeze orders ang Anti-Money Laundering Council para sa iba pang assets ni ex-Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
Isa lang po po ito. Mas marami pong asset ay mafo-frozen para maibalik ang pera ng tao sa kanila. Ito po ang aming pangako that the money of the people will be given back to the people.
Nakuha ng Bilyonaryo News Channel ang ilang legal documents
Sana, sana, di ba?
Ngayon, eh, paano ba, paano pa maibabalik yung, yung tiwala ng tao? Kasi yun ang mahirap kasi dun eh. Na every time na lang, alam nyo, hindi kasi natatak dito na, oy, ang magnanakaw si Zaldy Co, ang magnanakaw si Romualdez, hindi kasi ganun eh. Alam mo, tumatak sa tao, yung opisina ng, ng, ano eh, ng Senado, o yung tanggapan ng Senado at yung Kongreso mismo ang magnanakaw. Hindi na yung tao eh. Kaya every time na lang na kahit sinong ilagay mo dyan, iisipin ng, ng mga tao, mga magnanakaw na lahat yan. Kasi yung, yung pagiging buwaya, pagiging dorobo, naka-attach na dun sa mismong ano, institusyon. Hindi na dun sa tao. Di ba? Tapos ngayon, pati yung presidente ng Pilipinas. Ngayon, paano nila maibabalik yung, yung tiwala niyan sa tao? Maibabalik yan kung merong paparusahan talaga. Yung hindi yung drama-drama lang. 'Di ba? Pero kung ang paparusahan nyo, yung, yung mga nasa ibaba lang, katulad ni, na, naalala nyo si Napoles? Doon ako bullshit na bullshit eh. Kawawa si Napoles eh. Siya lang talaga ang ano? <laughs> Ang na ano, na, nakasuhan? Eh, hindi naman sa kanya nanggaling yung pera eh. 'Di ba? <laughs>
Na nagpapakita ng breakdown ng most recent batch of assets ni Co na pinatawan ng freeze order. Ayon sa investigasyon ng A M L A C, ang assets na ito may probable cause para sabihin na ginamit bilang depository o binili sa pamamagitan ng mga natanggap na pera ni Co mula sa kanyang alleged corrupt activities. Binubuo ito ng two hundred five bank accounts, twelve insurance policies at tatlong air assets, dalawang AgustaWestland A W one three nine eight at isang Gulfstream G three fifty. Nirehistro ang dalawang AgustaWestland noong twenty twenty-one at ang isa naman
Tanga na, ang isa oh. nine hundred nineteen million pesos. Yung Gulfstream ang malupit, two billion? Fuck. <laughs> Paano ka makakabili niyan, men? Kahit na malupit na businessman ka, hindi ka makakabili ng ganito, tatlong billion na halaga. Pwede ano, kung panahon pa ng Kastila siguro, yung angkan mo, may asukarera na, may, may ano na. Pero yung, yung recently lang, tapos makakabili ka ng almost four billion pala to eh, oh.
three point nine billion na halaga na mga eroplano, maliban pa yung mga mansion-mansion mo. Kabullshitan ito, di ba?
ay noong twenty twenty-four, nine hundred nineteen point one million pesos ang presyo ng isa. Samantalang ang Gulfstream na niregister noong twenty twenty-four, nagkakahalaga naman ng mahigit dalawang bilyong piso. Base raw sa initial financial investigation
Grabe, no? Billionaire talaga. Tsaka magtataka ka dito, kung sobrang yaman nito, ba't wala siya doon sa ano, yung mga lehitimong listahan ng mga mayayaman? Buti pa ang mga Villar nandoon eh. Ba't ito wala doon? Yung si Zaldy Co. So meaning, meron pa nga mga billionaires pala dito sa Pilipinas na hindi, hindi deklarado. Ganun ba ang ano? Correct me if I'm wrong ha.
ng A M L C, aabot sa three point nine billion pesos ang recorded total inflow transactions ni Co sa loob lamang ng apat na taon mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-five noong siya ay kongresista na.
Grabe no.
Mas
Mukhang noong twenty twenty.
malaki ito kumpara sa kabuuang recorded inflow niya sa loob ng pitong taon mula twenty twelve hanggang twenty eighteen noong hindi pa siya nakaupo sa Kamara. Dagdag pa riyan, taliwas sa mga pahayag ni Co na wala siyang natanggap na pera sa mga umano'y anomalya sa budget insertions, sinabi sa A M L C investigation na posibleng aabot sa ten point four billion pesos ang estimated total kickbacks na natanggap ni Co mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five.
Grabe.
Matatandaan ding una nang itinanggi ni Co na may interest pa siya sa SunWest Corporation, isa sa top contractors ng pamahalaan na nakatanggap ng bilyon-bilyong pisong proyekto sa D P W H. Una na rin itong nasangkot sa Pharmally scandal noong twenty twenty at overpriced laptop sa DepEd noong twenty twenty-one.
Ah, talagang ano siya, no? So, does it mean? Dahil, dahil, di ba nung panahon ba ni Sara Duterte yung ano, yung sa laptop na yan? So, does it mean na ano sila ni Sara? Hindi ah, ah, hindi ako nag, ah, ano ha, nag-speculate lang po ako, 'di ba?
Pero base sa investigasyon ng A M L C, si Co pa rin ang may hawak ng pinakamalaking bahagi ng share sa kumpanya. Sinilip din ng aming team ang frozen bank accounts ni Co. Ilan dito, joint accounts mismo ni Co at ng SunWest Construction and Development Corporation. Base umano sa mga ebidensyang ito, nananatili pa rin ang malaking indication ng financial interest ni Co sa SunWest ayon sa A M L C. Pero paninindigan niya, wala siyang natanggap na pera sa mga nangyaring pagnanakaw sa pondo ng bayan. Sa kabuuan, aabot na sa twelve billion pesos worth of assets ni Co ang may freeze order mula sa A M L C ayon kay P B B M.
Bullshit, 'di ba?
May multiple cases of Graft and Corrupt Practices Act na rin na nakasampa laban sa kanya sa Sandiganbayan.
Lokohan na to, lokohan namin.
Bagaman sinabi ng pamahalaan na patuloy ang pagpapaigting ng paghahanap sa dating kongresista, hindi pa rin tukoy sa kasalukuyan kung ano ang eksaktong lokasyon nito matapos nitong lumabas ng bansa. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.
Manatili
Bullshitters. <laughs> Kailangan ano, kahit sana bago magpasko, no, may maarestos. Ibig mo sabihin, nung nag-start yung I C I na yon, wala pa silang napipin down na kahit na sino. Ang mga naano lang nila, yung mga putyo-putyo na district engineer lang, yung mga nasa mabababang level. Diba? Anyway, kung ano masasabi nyo dito, paki-comment lang po sa baba. Magandang umaga or magandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye.